Nakaisang ulam naman. Lapad ng gurami oh. Good morning. Papandaw po ulit kami ngayon. Maaga ngayon eh. May pasok yung mga bata. Mga busy. Busy sa paghahatid. Kaya inagahan namin ngayon. Medyo mababaw na ito tubig. Oh. Mababaw pero malalim pa rin.
Nakasama ulit tayo guys. Umaga tayong gumising. <laughs> Mahirap pag may pasok. Tara, let's go.
Kahit natin pa yung unang screen. Malungkot.
Unang screen guys.
Malungkot. Isa lang.
Isa lang huli. At least may nahuli.
May huli pa rin, Tagalog.
Ganda guys ng panahon na maulap.
Ito po.
Pasikit pa lang si Haring Araw.
Rabok, daan ka na rito.
Pangalawang screen guys. Oh.
Ay, malungkot na rin. Pangalawang screen. Hindi gumagalaw.
Zero.
Sarado po.
Yung iba sabi lagyan daw ng kangkong. Pain daw yun.
Baka hindi pa pasukin yun.
<laughs> Masukal.
Ay, sara.
Lugi.
Ala, lugi ngayon. Meron pa naman tatlo eh.
Lipat. Lipat tayo, lipat.
Ay, apat.
Ito guys, pangatlong screen. Medyo matumal ang huli ngayon ah.
Tama na. Hindi gumagalaw. Ano pa? Paangat. Dami.
Gurami.
Medyo malungkot ang huli natin guys. Oh, ayan lang.
Long screen na yan.
Mukhang naglipatan yung mga isda ngayon ah. Saan kaya sila nagpunta?
Nag-meeting. May screen daw doon. Dapat ilipat. Ah, pagkamuli na eh.
Ito yung kasunod guys.
Pare, pangapat.
Yo. May nahuli yata yung naniniksay.
Patay.
Patay pa isa. Ayun guys, may naniniksay na. Sa may puno, may nakapestaran. Malungkot ang huli natin ngayon ah.
Panlima.
Ito guys, pang lima na.
Panglimang screen.
Grabe, ang daming wild duck oh.
May bula lang pero hindi gumagalaw. Ah, gumagalaw.
Oh. Bahagyang galaw lang.
Gumagalaw. Mukhang meron. Meron to. Ayan eh. Oh.
Yo.
Tatalo na na.
Bumawi tayo dito guys oh. Ayun.
Isang tunay.
Diyan sana huli lagi.
Mabauli natin.
Di ba nakaraan meron pa tayo doon sa loob?
Hindi na ako naglagay.
Hindi na. Malalim kasi rin ano.
Pwede rin naman kasi kailangan tagalin nasa mababaw.
Malalaki tilapia din eh, matataba.
Ito yung bagong lipat na screen.
Talagang mahuli sa lugar na rin ano. Yan guys ang huli natin ngayon.
Meron pa isa, last.
Hindi na masama.
Sana mahuli rin yan. Wala kami huli.
Huli yung screen guys.
Guys, panghuling screen. Last but not the least.
Parang wala. Gumagalaw.
Walang uga.
Lungkot.
Walang bumabangga, ano.
Meron naman.
Nasa ilalim lang pala guys, ayun oh.
Ginandahan ko pa ball dito. Ha? Baka kakulubugin eh pagka umulan.
Sayang lang, ano. Ala, yung bagyo. Mukhang nalis na yung bagyo.
Nakalibreng ulam naman.
Hindi na masama yung huli natin guys ha. Nakakaisang ulam na. Guys, yan po si Edrian. Dami niya pang huli oh. Puro palay.
Kain ng manok at bibi.
Idol, kamusta na? Tamlay. Uwi na po kami.
Sabay-sabay ito.
Sabay lang pala eh.
Yan, sa tricycle. Malayo pa biyahe.
Thank you for watching.